Mga kabukid, eto po, lumalim na naman po dito sa may Candaba, sa may Pinak. Sino ba 'to mga to? Ay, sila Kuya Ogie ba to? Si Kuya Ogie nga. Ay, saka si ano, si Lolo Boy pala. Ayan, madaming naghihintay ng mga ano, ng mga bibili ng isda. Puno kami dito ngayon, mga kabukid. Kanina, madami pang nag-aalisan, nainip. Kuya Ogie, kumusta? Ay, kadami niyong isda. Ba't nakasako ngayon? Para hindi tumalon. Ay, oo. Lolo Boy, kumusta po kayo? <laughs> Natanggap niyo po ba yung pinadala ko? Ano ba? Ang daming dalawang sako, mga kabukid. Sinako na nila para sigurado. Lalim na po dito. Ang bilis lumalim, oh. Pero baka mamayang hapon, baka umabot na sa karsada. Ang dami niyan, Lolo Boy, ah. Puno, ah. Dalawang sakong puno. Ayun pa yung isa, oh. Yung screen ni ano, ni Kuya Samuel, mga kabukid. Oh, yan ang gamit-gamit ni Kuya Samuel sa panghuli ng isda, yung mga screen to. Ayan po, dami nang naghihintay ng ano dito, yung mga isda. Ay, meron pang bagong dating, isang ano, isang loaded na ano. Oy, sir! Good morning! Oh, yung bayaw ko, mga kabukid, oh, bibili ng isda, kanina pa dito to. Makikiagawan to.
Humihingi lang ako.
Ah, humihingi ka lang ba? Puno. Puno, mga kabukid. Ayan, pati mga tao, puno. Ayan, nag-anuhan na. Ay, lalaki pala, Lolo Boy. Nag-agawan na, mga kabukid, oh. Malalaki. Meron pa po, meron pang isang sako doon. Kanya-kanyang agaw na yan, mga kabukid. Ayan, oh. Magaling pala mang-agaw yung bayaw ko. <laughs> Si nanay, oh. Sa inyo po ba yan, Nay? Ay, oh, sa kanya na pala yon. Ayan po yung sitwasyon dito. Kakarating lang nung bangka, mga kabukid. Kakarating lang nila Lolo Boy, tsaka nila Kuya Ogie. Ito. Ito sila. Lumalim na naman dito. Dati walang tubig dito dahil lang sa bagyo. Pagka bumabagyo talaga, mga kabukid, yung mga tubig sa Bulacan, Nueva Ecija, dito bababa yun. So, kontra pabor. Depende sa baha. Sa amin doon, ayaw namin yung tubig kasi lubog po yung palay ko, mga kabukid. Pero dito sila, ayan, gusto nila kasi marami po silang nahuhuling tubig. Si Tito Boy, Lolo Boy, oh, si Kuya Ogie. Yan yung, at padaanan niyo muna po. Nay! Padaan po muna sila. Bubuhos lang. Oo, meron pang isang bangka. Kaya lang inuwi niyo na yata lahat, Kuya Ogie. Oh, meron pa silang huli.
Ah. Dami na, oh. Agawan na, mga kabukid, ah. Agawan.
Ayan da. Ayan da, da, ayan.
Kaya kami meron.
Ay po.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, tapa da, da, ay, tapa.
Oh.
Deni na nga dua.
O, ado mo ano?
Nag-agawan sa malalaki.
Babae ang karibya kanila.
Ang dami nilang huli, dalawang sako. Dalawang sako ang uwi-uwi nila, ano, Kuya Ogie.
Wala na. Hindi, balikan niyo na yung iba doon.
Oh, tinabi na ni Kuya Ogie yan. Kanino ba yan? Nahulog. Nahulog. Yan po yung sitwasyon dito. Ayan, mga kabukid. Bahang-baha na po. Mga bukirin yan.
Oh, magkano kilo?
Ano, pre? Ikaw?
Eh, dapat lahat kukunin na mo ko na.
Lahat. Mamaya may babalik pa naman.
Kaya kami na rin, eh, Bab. Hindi, ito na, babalik pala. Kukuha ko yung isang ano.
Oh.
Dato mo sa
Babalik.
Kanya-kanyang sako.
Papa, ito po yung mga
Oh, ah, mga ano sa inyo, ano, sir? Mga roho.
Yes.
Oo.
Yes, yes.
Sir, sa inyo, sir, kumusta po? Ah, ang dami niyo, sir. Ano, pang ano, aanin niyo po ba 'yon?
Pulutan.
Ah, pulutan.
Oh, nasa ba yung Salakot.
Taga saan po kayo, sir? Salakot.
Oh, yung sa inyo.
Naka ano agad, ah. Sako niyo na sa inyo, tapos timbangin natin.
Kay nanay, sako
Sa inyo, nakabili na kayo. Oh, yan, meron na pala. Ayun, kay Kuya Johnny, tanong mo. Bayaw, ano yung sa'yo? Ba't kadami? Isang sako ba yan? Ah, <laughs> konti lang ba yan? Ano ba gagawin niyo dyan? Pulutan din. <laughs> Masarap yan, inihaw, sinigang sa miso.
Marami pa yan, babalik pa yan.